Ah, Kagawad Mila Pantaleon Sia, ah, dito sa ta- ah, takbuhan nyo ngayon at ah, siguro dahil baguhan ka dito sa politika, ah, ito ay ah, pinakamabigat na laban ko.
Opo. Opo. Opo.
Pero alam ng programang ito na nandun ka, no?
Opo.
Ayaw ko magsalita ng tapos, pero sa nakikita ko, maganda ang kinalalabasan ng ah, takbuhan nyo rito dahil ah, dahil ikaw ay independent, yung kabila, oo, nahahatak, ano?
Ako rin po. Mahatak din po sa akin, both of them.
Hindi ito pupunta, tiyak yun sa'yo. Go, ang um, mensahe mo sa kanila.
Ang mensahe ko lang po sa mga tao, nilapitan niyo ako, lumalapit kayo sa aking bahay, hinihiling ninyo na ako ay tumakbo. Ang pagtakbo ko, sinasabi ko sa inyo, hindi ganun kadali. Una-una, ako isang ina na maraming gawain sa bahay na pwede ko munang ayusin.
Mm-mm.
Ngayon, ang gusto nyo, pinupusto nyo po akong tumakbo. So, ang magiging final decision ko sa inyo, bandang huli muna.
Mm.
Eto na nga po, dahil kapupusto nila sa akin, dahil sa kahilingan po nila na ako ay tumakbo dahil para maayos nga itong lugaran namin, o ang aming constituents dito, humiling talaga na ako'y tumakbo, maayos ko po sana ang lahat. And I hope so, na kayang-kaya ko because I handle a big companies for how many years. Alam po ng mga tao, alam din po nila dito, and I don't want to mention kung saan din po ako nanggaling. Sinabi ko nga sa kanila, pare, anak, ayusin ninyo, okay, tatakbo ako. To both of you, papanigan ko kayo. Pero, kung nakikita kong medyo maayos yung kabila, doon ako, kaya mag-ayos na kayo. Ang akin po, magkaroon ng peace and order ang, aba, ang aming constituents, ang aming tahanan ng barangay. Yun po talagang kailangan ko, kasi itong, ba, itong barangay one nine one is tahanan na po naming lahat. So itinatayo ko pong tahanan ito na magkaroon nga ng peace and order and harmonious in each and every one. Yun po ang aking hinihiling lang. Magpantay-pantay naman po tayo. Ang Panginoon gusto niya maayos. Mamamatay naman tayo lahat, di po ba? Knock on wood.
Mm. Mm.
Pero ang gusto ko nga po, maluluklok man ako dahil sa inyo nang galing, gagawin ko po ang aking makakayanan kahit hindi po pa ako nakaupo, alam niyo naman. Lumalapit kayo, kahit pagod na ako, galing sa munisipyo, humahawak ng mga kaso, tinutulungan ko kayo, wag lang maging abusado ang bawat isa. Yun lang po ang aking kahilingan. Magkaroon tayo ng peace, harmonious, and unity, the best way for the Barangay one nine one constituents of Electrical Bill.